Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, nakasalang na uli ang ating mahiwagang kawali. Ngayon, mainit na rin yung oil. Yan, pagsasabayin ko na bali, igisa ang onion and garlic. And then, maglalagay na rin ako rito ng salt. Konti lang guys ang nilagay kong salt para medyo may lasa na rin siya. And then, maglalagay na rin ako rito ng pepper. And then, ito guys, yung aking lulutuin para sa aming lunch for today. Ito. Meron tayo ditong pinalambot na balat ng baka. Yan. Yan guys, nailagay ko na yung pinalambot kong balat ng baka. Yan. Yan guys, naglagay rin ako dito ng annatto powder, kaya ganyan na ang kulay niya. Ngayon, maglalagay naman ako dito ng peanut butter. Yan. O guys, alam nyo na siguro kung anong lulutuin ko. Kung ano pala ang niluluto ko para sa aming lunch for today. Yan. Yan. Haluin lang natin. Yan.
Yan guys, eksakto lang yung inilagay kong ano, peanut butter. Malapot na siya, oh. Yan. Isang buong peanut butter na maliit lang yung kanyang inilagay ko dito. Inubos ko lahat yun. Yan guys. At bali, ano, okay na to guys. Natimplahan na natin siya. Tapos, kung malambot na itong ating balat ng baka, ito naman guys yung pinalambot ko ng mga gulay niya. Yan. Meron tayo ditong puso ng saging. Tapos, ah, talong, pechay. Tapos, dadagdagan ko na lang siya ng ito. Kahit hindi naman kasali sa ating nilutong kare-kare, itong ating ano nga, ah, balat ng baka, lalagyan ko na rin siya ng okra para maiba naman, di ba? Yan, ngayon pwede ko nang ilagay one by one itong mga vegetable na ating nilaga na at malambot na siya. Yan. Ito guys yung puso ng saging. Yan. And then, meron din pala ditong sitaw. Yan. And then, ito yung talong. Yan. Okra. Wala pala to guys. Na, guys, wala pala tong pechay. Tulad na nasabi ko. Sorry guys. Kaya idinagdag ko na lang tong okra. Yan. Dahil mahilig naman kami sa okra. Kaya dinagdagan ko na lang siya ng okra. Dapat kasi to, kaya nabanggit ko yung pechay, dapat talaga ito may pechay. Kaso, wala akong pechay na available ngayon, kaya okra na lang ang dinagdag ko. Dahil nga, tulad na nasabi ko, mahilig naman kami sa okra, kaya yan, okay na rin yan guys. Para maiba lang. Yan, lagyan natin ng sauce yung ibabaw ng ating mga vegetable yan.
Ayan. Wow, yummy! Ito na guys ang finished product ng aking kare-kare na balat ng baka. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow! Looks yummy, di ba? Tapos guys, ito yung ating bagoong na ating sausawan ng niluto kong kare-kare yan. Bali, nilagyan ko rin siya ng balat ng baka. Yan, para mas lalong sumarap ang ating bagoong na sausawan ng ating kare-kare. Yan. Yan guys, kain tayo. Yan, tapos na ako mag-pray yan. Kare-kare na balat ng baka. Yan, kain. Yan, ito yung ating ulam. Tapos ito yung ating, ito yung kare-kare natin. Tapos ito yung ating bagoong. Kain tayo. Mmm. Mmm, yummy. Sarap guys. Sobrang lambot na nung balat ng baka. Kaya lang guys, pagka wala kayong pressure cooker, ang tagal bago lumambot to. Halos umabot ng tatlong oras bago lumambot. Yan, tulad namin, wala kaming pressure cooker. Kaya, ang tagal pinalambot tong karne ng baka. Yan, lasang-lasa siyang peanut butter guys. Saka malapot yung kanyang pinaka-sauce. Sarap.
Ano ba to?
Sarap yan, balat ng baka. Kasabay ko yung apo kong kumain. Kain na. Sarap yan. Mm.
Mm.
Yummy.
Wait lang, minute ko.
Yan guys, kakaunti na itong aking kanin. Pero may ulam pa ako.
Oh, kita. Ano nga to? Hindi mo to iyamin pa. Hmm.
Mm.
Mababasag, malalaglag yan.
Ayaw ko.
Bali, hindi ko na uubusin to guys.
Hindi ko bahala. Kapag nalaglag yan.
Ito, at mahirap na baka tayo atakihin ng high blood. Naparami yung kuha ko eh. Yan, okay na ako dito. Yan guys, magpapaalam na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! And God bless to us. Happy Sunday!